Sino nga ba ang mas malaki dapat ang credit pagdating sa free college education? Si Bam Aquino ba? Or si former President Rodrigo Roa Duterte? Ito guys, panoorin natin. Ito na yata yung pinakamagandang explanation doon. Oo. Uh -uh. Ito na. Tapusin na nga natin ang delusion na to ng mga kakamping na dapat si Bam Aquino lang ang kinikredit sa free tertiary education kahit si Rodrigo Duterte ang pumirma nito para maging batas. Since ayaw ng mga kakamping na ishare ang credit ng free tertiary education, kay PRRD ay eh pag-usapan natin sino nga ba talaga ang mas grabe ang credit grabbing dito. Ang free education ay nakaayon sa batas na pinirmahan ni PRRD na Republic Act No. 10931. Ito ay inaprubahan ni PRRD noong August 3, 2017. At consolidation ng Senate Bill No. 1304 at House Bill No. 5633. Ibig sabihin, hindi lang si Bam Aquino ang nagsulat nito. This is a consolidation ng dalawang batas galing sa upper house at lower house. Ngayon, i-check natin ang Senate Bill 1304. Senate lang ang pag-uusapan natin. Huwag na nating pag-usapan yung House Bill. Heto na nga, the 17th Congress Senate Bill No. 1304 of <coughs> Free Higher Education for All Act. Nakikita nyo marami ang nag-file na mga senador and ito yung in ni PRRD noong 8 to 2017 Ayon dito ang Senate Bill No. 1304 ng 17th Congress na naging Republic Act No. 10931 ang principal author, Ralph G. Recto author na eh. Aquino. And also, sa tingin ko, dapat ang sinasabi nyo, siya ang nag-sponsor ng batas. Oh, hindi pala si Pam oh. Aquino ang principal author niyan. Si Ralph Recto. Eh, bakit grabe makakredit ang mga kakamping kay Pam Aquino? Oh, sa Senate pa yes. lang Ang dami niyang kahate. Sa credit, e eh, paano pa dun sa House of Representatives na mahabang usapan din? Siguro ang magandang tanong, si Bam Aquino ba talaga ang nakaisip nito dito sa Pilipinas? Actually, nung 2015 ay nagpasa na din ng Free College Education Bill na ang author ay si Win Gatchalian. Pero hindi napasa. Bakit? Kasi hindi si Duterte ang presidente isa pang oh. bill ng 15th Congress. Nag-file ng Senate Bill No. 1732 na gustong gawing free college education. Pinaliit na lang to kasi nga hindi napapasa itong free education. Ang gusto nito ay free education sa information and communication technology lang ha. Hindi lahat na ang mismong nagpasa ay si Miriam Defensor Santiago noong 2010 pa. Idol ko Dahil pa naman nga, yan. Ang laging rason, kaya hindi napapasa ang mga ganitong panukala noon ay kulang sa budget uh, at hindi pa kaya ng bansa, ang ginawa ni Miriam Defensor Santiago, pinaliit niya na lang yung scope ng free tertiary education. Uh, at least yung information and communication technology na lang. Pero naipasa ba? Hindi. Kasi Naku. hindi si Rodrigo Roa Duterte Yun. na hindi support ang mga ganitong panukala ang Presidente. Ito pa, House Bill No. 3837, 15th Congress of the Republic of the Philippines. Si Sani Angara naman noong 2016. At sobrang dami pa na hindi Naku. naging batas. Dahil hindi si Rodrigo Duterte ang Presidente noon. Na alam Yun. naman natin na hindi lang yan ang binigay sa Pilipino. Universal Health Care. Yes. sugan para sa lahat maliban malilibandon tinaasan ang suweldo ng mga teachers ng military at nang kung ano-ano pa. Mga yes. infrastructure project sa buong panig ng bansa na marami kung hindi lahat ng Pilipino ang makikinabang. Ganito yes. ang mga batas na pinapasa noon ni Duterte. Makatao, True. makapilipino at Yes. At dahil nga ang kukupal nyo na before naman, hinahayaan na lang namin kayo sa dilusyon nyo na si Bam Aquino dapat ang kinikredit dyan sa free tertiary education na yan. hindi nga siya ang principal author dyan at ang naunang nag-isip niyan, eh wala na. Gisingin na natin ang buong Pilipinas sa katotohanan na hindi dapat si Bam ang nag-o-overcredit grabbing dito. Marami nang yes. sumubok na gawing libre ang college o tertiary education sa bansa. Pero lahat ng yon pinasa sa panahon ng ibang presidente at ibinasura. Sino lang ang presidente na willing pirmahan, suportahan, pondohan at ipaglaban ang free tertiary education? Si Rodrigo Roa Duterte lang. Ang isang presidente na ayunyo pang mabigyan ng kahit anong credit. Sorry to burst your bubble, pero dahil sa sobrang kupal nyo, gigisingin ko na kayo sa kabaliwan nyo. Oh, yun, kaya nako. Hello sa mga lahat ng bombers. <laughs> Sabi ni Joey Cruz, eh, bombers, mga yung mga supporter ni Bomb Aquino, bombers daw. So yun na nga guys, yun naman pala. Naku, bakit nag overreact yung mga supporters niya, no? Kasi nga, nag lahat ng mga DDS. Kasi siya lang talaga yung super over-credit yung mga supporter niya sa free college kay BAM. Eh, wala naman palang magagawa yung ano niya, eh, ginawa niya kung hindi si PRRD. Kasi mismo nga, kampinoy ha sa cousin niya si Pinoy yung siya yung presidente, hindi nga naipasa kasi nga walang budget. Oh, di ba? Kaya yun guys, ano masasabi nyo? Don't forget to like and subscribe to my channel and please comment below. Bye! Have a great day!